May best ka nga mabigat ang katawan.
Oh.
Minsan hindi ka makakilos, ay gusto mo talagang magtayo, hindi ka makatayo. Pero ikaw to, mukhang pera ka, gastador ka, Laran.
Ay, ano?
Tignan mo nga, Nay, kung may maganda akong kapalaran dito sa mundong ibabaw.
Maganda. O, ayan ha. Ito, asawa mo. Ito to.
O, asawa ko.
Tapos ito, ha? Tapos ito, ikaw maipit ka sa pera.
Ay, maipit. Eh, pero ilan ang mapapangasawa ko, Nay?
Oo. Depende sa'yo kung gusto mo iwanan mo ang asawa mo ngayon, o di, mag-asawa ka uli.
Lola. Lola ba to? Nakakaawa naman, oh, bigat-bigat ng ano, tinutulak niya. Kuya Bal, kumustahin kaya natin si nanay?
Yes.
Kausapin.
Subukan natin, Dad. Baka may maitulong tayo kay nanay. Kawawa naman.
Oh, sige.
Parang ang bigat ng mga binubuhat niya. Well, well, well. Mga besh, ayan po si nanay, no. Susundan lang po muna natin siya, no. Kawawa naman. Bigat-bigat ng sidecar. Paninda po ata o kalakal. Babain na natin. Hi, Nay!
Hi, Nay! Ah, talaga? Nagulat ako.
Hello po, Nay!
Ay, ito, nangalakal.
Ano po pangalan niyo, Nay?
Stella Leonor.
Stella. Nay, galing po kayong kalakal, Nay? O, dito po tayo, Nay, sa Malilim.
Oo, O, sige.
Pwede bang makipagkaibigan po muna sa'yo?
O, sige, no problem.
Oo, sige, Nay. Doon, Nay, no?
O, sige.
Wala na. Ay, may aso.
Ay, sige lang, kadto niya ikaw. Sige lang, okay lang.
Po? Saan po kayo galing yan, Nay?
Galing ko sa walong butas.
Saan po?
Walong butas.
Walong butas.
Ah.
Ah, so,
Namumulot lang ako, wala akong pera.
saan po kayo nauwi yan?
Nandyan lang sa loob.
Ah, dito lang po yung bahay niyo.
Mag-iikot lang ako liwat.
Oh, so, kasi nakita po namin kayo doon sa may kanto, kaya sinundan po namin kayo.
Ah.
So, kano-ano po yung bata niyo po doon na nakita niyo?
Ayon, ginpaabot ko lang yon kasi binili ng nanay niya sa junk shop ang kanyang kalakal para magawa ng ihaw-ihawan.
Opo, yung nakita namin. Ah,
Ay ako namumulot.
so,
Ngayon, mamaya, mamulot naman ako sa loob para makabili ng bigas.
ah,
Kita ko kanina 200. O di ayos, makabili ako ng 2 kilong bigas.
so ilang araw niyo po yung Hindi po.
Nga kain?
Yung ilang araw niyo po, sa pangangalakal po, ilang araw niyo po yung nakikita yung 200 po?
Araw-araw. Oo.
Sa isang araw po, nakakamagkano naman po kayo?
Minsan 400, hindi pare-pareha.
Ah, hindi na masama na, no? Sino pong kasama niyo po sa bahay niyo, Nay?
Ako, ang mga tao, mahirap magkwento, sila may trabaho, ako ang wala.
Hindi, okay lang, Nay. Ah, para ano. Sino po yung kasama niyo po sa bahay?
Asawa ko, apo ko, mga anak ko. Kasi ang trabaho nila, kontraksyon.
Opo.
Lingguhan ang sweldo.
Dito tayo. So, ilan po yung anak niyo, Nay?
Baka sabihin mo, malibog ako ha, 13.
Ay, hindi naman po masya. Ilang taon na po pala kayo, Nay?
65.
Yung asawa niyo po?
62.
6. Ah, so 3 taon lang po pala yung agwat niyo, no?
Siya ang taong bahay, naglalaba, nagluluto, ako lang tikain.
Ah, so ilang taon na po kayo nakatira dyan sa tinitira niyo?
Ay, 5 taon pala.
Ay, sarili pong bahay.
Opo, pero hindi pa ako nakapaghulog dahil,
Ah, so kailangan po pala may ano po ba yun? May titulo o kaya rights lang, rights?
oo, rights lang.
Ah, so wala pa pong papel niyo.
Wala.
Ah, ano naman po yung mga trabaho ng mga anak niyo po?
Construction, ang isa kong anak, labor, ang isa, ng kapintero, pero ako, basura lang.
Hmm. Oo, ang sipag mo naman, Nay.
Ay, hindi ka magsipag, wala kang ganyan.
Sabagay, wala kang kakainin pag...
Oh, marami kaming anak. Marami anak ko, ha, walang nakatulong sa akin, 13. O, totoo yan, hindi ako nagbibiro.
Nasaan po sila ngayon?
Ay, nagkalat-kalat kung saan.
Ay, ano po yun? Nangangalakal din po o...
Hindi. Gaya ng isa kong anak sa Tarlac, ang isa sa Tagaytay, ang isa sa Timalan. Dalawa lang diyan sa akin.
Ah, may mga ano na po, may mga sariling pamilya, tapos
May sariling pamilya sa akin nakatira.
yung mga asawa po.
Oo.
So yung kasama niyo po dyan na dalawang anak, so pang ilan po yun sa ano?
Ay, mang ano, tag lima sila. Ang si Tanine, ikalima.
Opo.
Ang isa, ikatatlo. Yun lang.
So dyan po talaga sa bahay niyo nakatira.
Opo. Na,
Ah, so ibig pong sabihin na malaki yung bahay niyo kasi...
hindi, parang na, kung ano nakita mo dyan, yun din. Ganyan lang. Kasi ang aking dingding sa kwan, yung kawayan, tadtad, namumulot ako ng para plywood nga ritaso, yung ganyan. Kasi sabi ko sana, pakagat ka ng ido, linti, gid, <laughs> ano?
<laughs> Ay, anong probinsya niyo po pala, Nay?
Iloilo.
Ah, yung malambing magsalita po.
Oo.
So,
O, gaya na yung gapanghilot.
Nay, nay, yung kalakal nyo, Nay.
Hoy! Hoy!
Tatakbo na.
wala.
Baka!
<laughs> Kala ko na, Nay. So ano, Iloilo, saan po kayo sa Iloilo, Nay?
Sa Kabilawan, sakop ng Lucena.
Lucena.
Opa.
Matagal na po ba kayong hindi nakakauwi ng Iloilo, Nay?
Matagal na.
Ah, so parang in-spend nyo na lang po yung buhay nyo po dito sa Cavite po.
Ako na lang ganap buhay. Kung mabuhay, salamat.
Ay, di kung ano, manggagamot ako eh.
Ah, ano po yung mga, so ibig sabihin, naniniwala po kayo sa aswang kasi manggagamot po kayo.
Bay, oo naman.
Oh?
Bakit ano tingin mo?
Ano?
Ha? O, ikaw, hindi kita nahawakan, ha?
Oh.
Hindi ko pan.
Sige na,
Ito ang sakit mo. Ito. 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 Ito.
dito na, wala ba akong sakit?
Ito. Ito. Dito, tingin ko ng kamay mo.
Ay, huhulaan ako ni Nay.
Hindi ako manghuhula, ha?
Oh, sige na, sige na.
Teka, idikit ko yung ano.
Ang dikit mong ano, mo.
Idikit ko yung mic kay Lola para...
Ay, oh.
Wow.
Magkakahulaan. Magkakahulaan.
Lola, idikit ko muna tong mic sa'yo.
O, sige. Tuto, may bati ka. Yun ang tandaan mo, ha? May best ka nga mabigat ang katawan.
Oh.
Minsan hindi ka makakilos. Ay, gusto mo talagang magtayo, hindi ka makatayo. Pero ikaw to, mukhang pera ka, gastador ka.
Ay, gano'n.
Hindi to, totoo yan. Ayan, no, kitang-kita.
O, gastador.
Gastador.
Gastador lang po pero hindi mukhang pera.
Hindi naman ang sa... Kung wala ka kwarta, sakit ulo mo. O, ayan, no, kitang-kita to.
Hmm.
Ay, ang... O, lan.
Ano pa, Nay? Ano pa, Nay?
Ikaw ba may boyfriend, girlfriend?
Ay, wala po, Nay.
Oh, impossible naman. Bakit iniwan mo ang girlfriend mo?
Ay, parang wala po akong alam, Nay.
Oh?
Nay,
Ay!
Oh, eh.
pwede ba ako hulaan mo rin?
Mukha ba akong mangungula?
Oh, sige na, sige na.
Hindi ba ako Baclaran?
Oh, sige. Tignan mo nga, Nay, kung may maganda akong kapalaran dito sa mundong ibabaw.
Ah. Maganda. Kita mo to?
Ano?
Ito, kita mo to.
Opo.
Ah. Pagdating dito, hindi ka, kwan, maganyan ka. Ha? Tanda mo to. Pero may taong gustong magsira sa iyo.
May taong gustong magsira sa akin?
Magsira sa opa.
Ano pangalan, Nay?
Ay, hindi ko kilala. Oh, ayan ha. Ito, asawa mo. Ito to.
Oh, asawa ko.
Tapos ito, ha? Tapos ito, ikaw maipit ka sa pera.
Ah, maipit.
Oo, hindi ka gano'n.
Oh, ilan ba?
Ano? Hindi ka gasadura.
Ay, hindi ako gastador. Eh, pero ilan ang mapapangasawa ko, Nay?
Oo. Depende sa'yo kung gusto mo iwanan mo ang asawa mo ngayon, o di, mag-asawa ka uli.
Nay, may tanong ako. Oh, may maganda ba akong kapalaran sa hinaharap?
Ah, bakit? Oh, maganda.
Bakit po?
Dito mo makita to, oh. Yan, oh. Yan. Yan. Kung ito ay naturo sa dito sa gitna, ay waldas ka. Parang gaya sa kanya. Ayan, oh, kita mo. Oh, dito, diretso.
Well,
Totoo yan. Hindi ako nagbibiro, totoo yan.
galing naman.
Ang galing naman ni nanay.
Man. Oh, nay, ay.
Nay, hulaan mo, Nay.
Hindi man ako manghuhula to. Puta, ito, maganda din palad.
Oh?
Maganda ang palad niya.
Okay.
Ah, ito. Maganda ang kon mo. Pati mo ang palad. Kapag anong gusto mo, sinusunod mo. Oh. Pero kapag ang hindi, kapag may tao nga nagaturo sa iyo nga hindi maganda, hindi mo sinusunod. Tanda mo yan to.
Ano yung habit niya, Nay?
Kasi ko, ha?
Anong habit niya?
Anong habit?
Oh.
Alangan masabihin ko ang babae. Kasi pangit naman, eh, may asawa naman to. Oh.
Anong habit niya po?
Ano habit mo? <laughs>
Oh!
Ah! Nahulog ang pusa. To, pasensya lang to ah. Dahil ay totoo lang to. Kailangan sa inyo may luyang itim. Alam mo yung luyang itim?
Para humaba yung dila niya.
Hindi. Magandang kapalaran kung ano ang kita mo.
Kasi na siya, maiksi ang dila eh.
Ay, ano gagawin ko?
Oo. Painumin ng luyang dilaw.
Totoo, hindi naman.
Hindi.
Kasi ito eh.
Oh.
Huwag ka magbika-bika kasi ayaw ko nang gabika ka.
Huwag kang bumiga-biga.
Ito may panahon kang mabigat katawan mo to, ha?
Mabigat.
Tandaan mo yan. Hindi ako nagbibiro. Totoo yan. Oh. Dahil to, pagdating ng Martes kag Biyernes, mabigat ang katawan mo. Kailangan may luyang itim ka. Opa. Oh, yan.
Ah.
Ha?
So, paano ka naman ay natutong manggamot tapos manghula na eh?
Hindi ako na, hindi sa, ano lang yan, psycho lang yan sa isip.
Yung magbasa ng ano. Ah, ang galing pala ni na.
Oo. Kasi marami akong ginamot dito. Yung mga tao nga na stroke, na yung hingi ng tulong. Pero hindi ko gapaningil ng mahal. Yung kusa mo lang bigay.
Ah, so, pero minsan naman, mga sa isang linggo may nagpumupunta naman sa inyo para magpagamot.
Oo, meron.
Hmm.
Kumusta naman mga anak ni nanay?
Yung nga sabi, ay, Diyos ko to, hindi, huwag ka na magtanong sa kamusta ng mga anak ko. Mga anak ko, balaan mo ko, ano?
Opo.
Gusto niya lang nila maganyan.
Ay, bakit?
Ay, siyempre, ako ang ganap buhay eh. Oh, kapag wala, pasensya.
Dapat na yung mga anak mo, sabi mo anak mo 15?
Ano? 13?
Ay, 13.
Dagdagan mo naman.
Yung anak mo 13, sa dami nilang yun, dapat di ka na nagtatrabaho.
Diyos ko, mahirap magkwento.
Dapat tinutulungan ka na nila.
Oo nga, tulungan nga ako.
Oh.
Kailan ba nagtulong? Nakita mo araw-araw. Kahit makita mo ko araw-araw mga ganyan, makita mo ako lang isa.
Ilan taon ka na po, Nay?
65.
Oo, buti malakas pa, Nay.
Hindi, may ano ako, may baon.
Anong baon niyo po?
May baon.
May baon.
Oo.
Ano yun?
Yung parang masigla ka.
Ah, may agimat.
Hindi, hindi naman.
Cobra? Sting.
Hindi naman.
Ano pala?
Luyang itim.
Ha?
Luyang itim.
Ah, luyang itim. May agimat pala si nanay.
Opa. Hindi, ginainom ko lang yun para kahit paano.
Ah, parang herbal.
Oo. Para hindi ka Maglambot, hindi ka malungkot. At least yan, masaya makita mo. Pagbili mo pagkain, upo, kain. O, at least ano,
Kaya pala may baon nga pala si nanay.
Oo.
binigay sa akin, binigay.
Masayahin.
Kasi kung hindi wala akong pera kanina, o di, binigyan ako.
Kumusta na ang buhay ni nanay? Mayaman, mahirap?
Ganon pa rin.
Ganun pa rin. May bigas ako doon, bigyan natin si nanay ng bigas.
Oo, Nay.
O, isa.
O, pasensya lang ko.
Makatulong man lang.
Oo nga eh. Oo nga pala, kung kayo masama ang lasa nyo, example,
Oo, Nay.
O, sige po.
Sige, sige. Ano yan?
hindi ko kayo ninapasama. Nay, tawasin mo ko, Nay. Ganon. O di at least, tatawasin ko kayo. Parang kayo, mabilis. Para, ay, salamat ang, oh, sige.
Ito, Nay, bigas po para sa inyo na. Para may isahin po kayo mamaya. Saan ko po ito ilalagay, Nay?
Dito na lang sa timba. Oh. Salamat gid sa inyo, ha. Kasi kung ako lang, hindi pa ako makabili. Mangalakal pa ako.
Ang dami nyo na pa po palang kalakal na eh. So mamaya po, ibibenta nyo po yan o bukas pa?
Bukas pa.
Oo, para ano no, madadagdagan po, Nay, no?
Oo.
So paggabi po, ano, hanggang anong oras po kayo nangangalakal niyan?
Ay, hindi ako nagpangalakal sa gabi. Baka, hanggang mga alas 5, alas 6, ganun.
So hanggang ano lang. So konting ikot na lang po pala, gagarahin na po kayo niyan.
Oo. Oo. Oo.
3:40 na po eh.
Pero kung kan, ang mga tao doon sa walong butas, tinutulungan ko gaya ng kanina. Ginhilot ko doon, masama ang lasa. O, gingamot ko siya.
Ano mahalaga sa'yo na pera o bigas?
Parang naawa ko sa bata dahil dinala sa doktor, hindi nagaling.
Oh.
O di sa akin, automatic gumaling.
Anong mahalaga sa inyo, Nay?
Ano?
Pera o bigas?
Pareha sila.
Ay, wow.
Hindi naman ko siya sabi, alang naman sabihin ko, bigas lang.
Ang galing naman ni Nanay sumagot.
Ano niya, wala tayo bili ng ulam.
Oo. Siyempre kailangan nyo. Anong kailangan nyo na? Anong mahalaga po sa inyo? Bigas o pera?
Pareha sila.
Kasi kung may bigas ka, wala ka namang pambiling ulam, o, di ba?
Oh, ay uling. Ano, bili ko uling.
Sa bagay, yung pagluluto mo pa.
Mote. Next time ha to, hindi naman kayo mahiya sa akin. Nay, tawasin mo ko, Nay, ha. Dahil ano, kasi sa malayo, pwede ko kayo tawasin kahit alam mo kung piktibo o hindi.
Ah, kahit nasa malayo po kami, yung ganyan.
Ganon yon. Oo, ganon.
So, paano nyo pong ginagawa yung mga ganung bagay?
I-text mo ako. Ilagay mo ang pangalan mo, kag pilido, tatawasin ko ikaw.
Oh?
Ganon yon. Kasi sa Tagaytay, sa Tarlac, naglaki ang itlog, tinawas ko, awa ng Diyos, gumaling.
Talagang,
One time lang.
oh.
No, yun.
Siya nga po pala, Nay.
Oh, ano?
Magpapakilala po ako sa inyo. Ako po pala si ano, si Valerie.
Oh, ano? Sino?
Ayan.
Ay, ay, ay.
So, yung nakausap nyo po kanina dito, ay, kilala nyo po ba yon?
So, oo. Hindi ko kilala kasi nagtago.
Ay, hindi po ba kayo nanonood ng YouTube o kaya Facebook?
Wala man ko sang ay, cellphone ko. Ay, akala nito.
May YouTube po ba yung cellphone nyo na?
Wala!
Pati nga, Nay.
Dikipad lang to eh.
Ay, ganun ba?
Oh!
Ay, May YouTube dito, Nay.
Oh. Wala! Ano ka?
Siguro may katix ka dito, Nay, no?
Ay, hindi. Customer lang to.
Ah, customer lang pala. Yung mga ginagamit.
Oo, yung nahilot, tawas.
So, yung kausap niyo po kanina, so hindi niyo po kilala, wala.
Ano? Ah. Ay, ayaw na, tago oh. Hindi ko siya nakita.
<laughs>
Hindi naman nagpakilala yun sa akin.
O, hayaan po natin siya magpakilala sa iyo, Nay.
Oo.
Gusto mo ba?
Oo naman.
O, puntahan niyo, Nay.
At least, hi.
Puntahan niyo, Nay.
Sino pangalan mo to?
Ako si Daddy Frankie po.
Ah, si Daddy Frankie. Oo nga pala. Taga saan kayo?
Ah, taga Pangasinan po ako.
Taga Maynila. Ah, May anak ako sa Tarlac, sa Pangasinan. Si Katkat.
Nasa Tarlac?
Opo.
Opo, taga Pangasinan po ako, Nay.
Ah, sabagay, ay, maganda naman nga nakatulong kayo sa wala. Alam ko nga ikaw may agimat ka rito. Yan.
Bakit po?
Kasi may kwintas ka.
Wala po ako gimat, Nay. Isa lang po. Si God.
Isa lang ang, o sabagay, totoo yan. Para mas maganda yung masakit ang likod mo, ha, tanda mo. Ito. Ito koneksyon. Ito, tanda mo. Oh, hindi ka maganyan, ay hindi kita ginakanyan. O, yan. Tapos itong sa baywang. Pag dito sa puson, ay hindi ko naman hawakan yan.
Ay, hindi. May ano ako.
May ano?
May nervyos.
To, gusto mo talagang mag-inom ng tawag nga ano, bignay.
Ah, bignay.
Kilala mo ang bignay?
Opo.
Bignay kag, ano, tawa-tawa.
Ah, tawa-tawa. Gamot sa ano yun na ya?
Gamot.
Sa dinggi.
Sakit sa tiyan. Hindi. O, tawa ang gamot sa dingge, pero gamot din sa ubo. Sa mga bata. Ang ganon. Para nga kahit paano, makatulog.
Nay, araw-araw ka po ba nangangalakal?
Oo.
Bakit?
Siyempre, pagkain.
Ah, asan na asawa mo, Nay?
Ah, sa bahay.
Anong ginagawa?
Labandera.
Baliktad.
Hindi totoo yan.
Bakit po baliktad? Dapat si tatay ang nangangalakal, ikaw.
Ay, hindi. Kasi ang lakad niya ganun.
Ay, bakit siya ganun lakad?
Hindi ko alam.
So, naglalaban na lang.
Ah.
Ilan taon na yung asawa niyo po?
65.
65?
Ah.
Oh, okay.
Yung kahit paano, magtiyaga na lang ko ng ganyan.
Sige. So, magkano kinikita mo araw-araw, Nay?
Kanina, kita ko ay 250.
Oh.
Oh. Hi, ang puta ng...
<laughs>
Hi.
250, nakabinta ka na ng 250.
Oo nga, sabi ko mamaya bibili ko ng bigas.
Ah, bigas. Oh, paano yan? May bigas ka na, Nay.
Oh, kailangan may sudan.
May, taga sa province mo, Nay?
Iloilo.
Iloilo. Iloilo.
Oo, Iloilo.
Ilongga. Ay, malambing ang Ilongga.
Ilongga ako. Oo naman. Hindi naman ako gapanghiwit.
Oh, ano yun?
Ang tawag nga iwit, mangkukulam.
Ay, magkukulam.
Manghihilot lang ako.
Manghihilot lang kayo.
Opo. Pero kahit paano makatulong sa tao.
Oo.
Yan, yung babae na, tanongin mo yan. Ayan ay kami kapitbahay dati, akong gapamulot, akong ganap buhay.
Oo.
Yan.
Oh, sige, Nay.
Oh, sige, salamat, pasensya.
Pasensya ka na. Naabala ka namin.
Oh, sige, salamat ha. Oh, ano, damo gid salamat sa inyo ha.
Oh, walang ano man, Nay. Sana napasaya ka namin sa araw na ito.
Oh, sige. Oh, eh, siyempre, no, masaya na ako may bigas.
Nay, alam ko may agimat ka eh.
Ano? Wala sa...
Hindi, sabi mo kanina may dala-dala ka eh. May hawak ka o pera dito, Nay.
Wow, salamat.
Hahanapin mo sa kamay ko kung saan ko ilagay. Pag nahanap mo, sa'yo na.
Ay, tapos?
Oh, lalagay ko lang sa likod.
Oh, sige.
Oh, hulaan mo kung saan ko ilalagay.
Ah. Oh, sige.
Pag nahulaan mo, sa'yo na.
Oh, sige.
Ha? Galingan mo, Nay.
Pero kung hindi ko mahula, ay tapos na.
Ha? Ha?
Oh, sige na. Ito.
Ha? Mali.
Ay.
Ito eh. Oh, ulit, ulit.
Ay, tapos?
Kailangan mahulaan mo talaga para malaman kasi gusto ko makita mo kung saan.
Ay, nano.
Ha?
Oh.
Oh.
Daw dito eh.
Ha? Mali.
Ay, nako naman.
Oh, isa pa, isa pa, last chance.
Tama.
Oh. Eh, sabi ko sa'yo na eh.
Nano.
Titestingin ko yung agimat mo kung hanggang saan. Oh.
Hindi mako agimato. O, ito.
Ito.
Ay, boto.
<laughs>
Ay, nako.
Simple lang yan, Nay.
Oh.
Lahat nilagyan ko para hindi mo mahuli.
Oh, ayan pala. Ay, tapos, gano'n.
Oh, pero ang totoo niya, sa'yo na lahat yan, Nay.
Ay, salamat ha.
Magkano yung bilangin mo, Nay?
Ay, 1,500. Salamat ito.
Happy ka ba, Nay?
Okay.
Salamat, Nay. Sana nakatulong kami sa araw na ito.
Oh.
Pasensya ka na sa mga biro namin. Gusto namin laging masaya.
Ah, okay lang yan. Opo.
Dahil alam ko masayahin ka, Nay.
Okay.
Magandang hapon po, Nay.
Magandang hapon naman sa inyo.
Mag-ingat ka po parate. Siya po si Kuya Val.
Sige.
At sila yung mga...
Oh, Kuya Bal.
Oh, yan.
Oh.
Yan, mga kasamahan ko po lahat, Nay, ha?
Oh, mga, ikaw may ingat.
Mag-iingat po, Nay.
Dahil ikaw may sakit ang likod mo. Ay, paano?
Oo. Sige po, Nay. Kunin ko lang yung mic.
Tanggal.
Thank you, Nay. Thank you.
Ayan.
Magbabay ka, Nay.
Oo, sige.
Ayan, mga kababayan, mga kabarangay, gaya po ng aking sinabi, huwag niyo po sanang mamasamayin ang mga biro ni Daddy Frankie. Always tayo laging naka-smile dapat at gusto ni Daddy Frankie, laging masaya.
Tama.
Bye-bye po!